Hi guys, ito po yung Kuya Abdel nyo. So masasabi ko lang eh, huwag kayong magsawang gumawa ng mabuti sa inyong kapwa. Kahit na kapalit ay hindi maganda, eh, patuloy pa rin kayo sa paggawa ng mabuti. So gawin nyo rin yung tama. So pag ganoon, huwag tayong gumanti, mga kapatid. Sapat na yung manahimik ka. Sapat na yung tumigil ka sa pagsasalita. Sapat na yung ganun. Eh kaysa naman nag-i-explain ka tapos hindi naman yun ano, pinapakinggan. Huwag ka lang magsawa na magpakabuti sa kapwa. Patuloy, patuloy mo lang yan kasi may Diyos naman na nanonood. Hindi baliwala yung ginagawa mo. So, yun lang, mga kapatid. God bless.